Yung nag-book niya.
Sino ba nag-book ito mo?
Yung kasama ko.
Ah, kaya pala. Paano ma'am kung may magparamdam? Okay lang bang tumanggap? Eh, hindi, baka mamaya magalit si boyfriend.
Ay, wala po.
Ay, wala ka rin boyfriend. Tamang-tama. Malay mo yung soulmate mo, ma'am. Dito mo makita sa YouTube channel ko at saka sa Facebook page ko. Oh, yung mga binata dyan.
Yung nag-book kasi. Hindi ako yung nag-book niya.
Sino ba nag-book ito mo?
Yung kasama ko.
Ah, kaya pala. Sige ma'am, kuha lang ako ng helmet. Ayan mga kamilrak, ito ma'am, hairnet. Ayan, na-pick up na natin dito si Ma'am Bernadette dito sa Filinvest mga kamilrak. Alright, let's go. Rockwell po kayo ma'am, no? Makati, Rockwell. Okay, right. Kasi sa exact na address ma'am, nakalagay lang po Filinvest 2 lang, Batasan.
Kasi dati na
Oo nga. Hindi na pin doon sa inyo mismo, no? 59, na-pick up ko na. Si ma'am.
Pick up mo na?
Oo. Pinick up ko na eh. Baka pick upin pa ng iba. Ayan, nasa YouTube ka na bukas. Abangan mo na lang.
Hi!
<laughs> Dinala yung kotse mo, ma'am.
Oh?
Hindi mo dinala yung kotse mo.
Ah, wala po.
Ah, walang kotse. Eh, nasa Filinvest po kayo, ma'am eh. Dapat yayamanin. Pero pinapahiram ka naman ni daddy ng sasakyan. Pero nagda-driving school na po kayo, ma'am. Okay lang ba i-upload natin, ma'am, sa YouTube?
Okay lang po.
Ah, si Ma'am Bernadette, mga kamildra, pumapayag siya. Bukas nasa YouTube na siya. Saka sa Facebook page natin, mga kamildra. Okay lang ba i-reveal yung pangalan mo, ma'am, sa Facebook? Ah, okay lang, mga kamilrak. Ayan, mga kamilrak, oh, yung Facebook niya. Ayan, bahala na kayo. <laughs> Paano, ma'am, kung may magparamdam? Okay lang bang tumanggap?
Okay lang po.
Ay, okay lang daw, mga kamilrak. I-entertainin daw niya pag may mag-PM sa kanya, no? Eh, hindi, baka mamaya magalit si boyfriend.
Ay, wala po.
Ay, wala ka rin boyfriend. Tamang-tama, mga kamilrak. Ah. Dito na makakahanap si ma'am ng ano, malay mo yung soulmate mo, ma'am. Dito mo makita sa YouTube channel ko at saka sa Facebook page ko. Oh, yung mga binata dyan. Ayan na, si ma'am, oh.
Andyan yung ano, yung tamang tao.
So, anong katangian, ma'am, ang hinahanap mo sa isang lalaki?
Oh?
Anong katangian po?
Mabait, tapos magala, may respeto. Ayoko lang ng ano.
Ah, ayun, mga kamilrak, ayaw niya nang may bisyo, ha. Alam niyo na. Oh, ayan, inuulit ko yung pangalan ni Ma'am Bernadette, ayan, oh, Facebook niya. Oh, bahala na kayo mag-PM sa kanya.
Seriously ba kuya?
Oh, may YouTube channel nga ako, ma'am. <laughs>
Nakikita ko lang kasi sa mga ano.
So, kanina ka pa na-vlog, kanina ka pa naka-on cam. <laughs> Ayan, dito na tayo mga kamildrak sa drop off location ni ma'am.
Dito. Bawal na pumasok kuya.
Bawal eh, nakalagay no entry. <laughs> Ayan, si Ma'am Bernadette. So, ang Facebook mo daw, ma'am?
Ah, Bernadette Laure.
Wala.